Isang mapagpalang umaga sa lahat. Mayroon naman tayong ayusin na ilaw. Ito, sabay silang dalawa. At ito, sabay silang dalawa. Ngayon, parang sinadya yung dalawang magkasunod, oh. Yan oh. Tig-isa nila, buhay. Kabila din buhay. Yan oh. Yan oh. Pakita ko sa inyo, patayin ko. Uy, muli. Ayan oh. Hindi, tigi-isa. Yan na, patay. Ayan oh. Tingnan niyo guys. Naka-on. Ayan oh, naka-on. Yan yung pundi. Yan oh, pati ito. Yan yung pundi. Yung hindi, yung buhay. Iyon oh. Yan yun, ito. Ito yun. Isang buhay. Ito to. Iyon. Baba, baba, taas. Yan. Tigi-isa pala sila. Iyan. Ngayon, ito ang papaganahin natin. Itong dalawa. Isa, dalawa. Yan. Ito yung okay. Yun oh. Itong dalawa na to. Ngayon, chicheck ko muna kung anong sira sa kanya, o starter lang ba o bulb mismo. Yan guys, naka-on yan. Yan, ngayon papalitan ko ng starter muna. Yan, dito na yung ating hagdan. Yan, ingat lang tayo, madulas. Pag baka madulas. Oops. Yan, ngayon, pagpapalit tayo ng starter. Gumagalaw. Uy! Umilaw na. May maluwag. May maluwag. Ah, yung ano. Babaliktarin ko. Yan, babaliktarin natin. Ayaw tumama. Ayaw.
Ayaw. Yun. Maluwag lang pala. Yun, binaliktad ko para mas mahigpit. Yan, okay na yan. Dahil titesting ko pa rin kung mag-response ang ano, kaagad yung starter. Palitan natin kung ayaw. Ayan. Ngayon papatayin natin. Yan. Patay, on. Ayun, okay. Mabilis yung ano, response ng ano, ng starter. Yan o. Iyon. Kabila naman. Ano lang siya, maluwag yung socket. Ito naman. Kaya hindi tayo basta-basta magpalit ng ano, ng circular tube na ano, pag ganito. Yan, nakaanda. Ayan. Subukan ko starter. Yan. Palit tayo ng starter na bago. Baka starter lang. Uy. Ah, ganun din. Ganun din maluwag. Ganun din maluwag. Ganun din maluwag. Sana yung pabaliktad. Yeah. Yung kanina, maganyan siya. Yan, maluwag. Maluwag. So, isang ikot. Yan. Iyon. Binaliktad lang natin guys. Maluwag pag nakaano siya. Kagaya lang din sa kabila. Yung sakit kasi nito, kaka tanggal palit. Kaya ang teknik niya, ikutin lang. Ayan na, parang <laughs> napulupot na yung ano, wire. Yan lang yung teknik niya. Ngayon, i-on naman natin. On off. Yeah. Titingnan pa rin natin yung iba. Yan guys, apat na sila. Saan ba yan? Ayun. Oop. Uy, ayaw.
Ayaw. Uy. Anyari? May kababalaghan yun ah. Napagana tapos ngayon ayaw. Ah, may saltik. Anyari sa'yo? <laughs> Palitin yata ng sakit. Oh, maya-maya to. Ayaw naman to gumana. Sinauna pa kasi ito eh. Makaluma. Dapat lead na. Yan. Patay, sindi. Ah, palitin talaga ng sakit. Yan o. Ayaw talaga siya pag pinatay. Tapos ayaw bumalik. Kuha na lang kaya ako ng ano. Ah, nangingitim na. Iyon o. Loose contact na to. Ang tanong, mayroon ba kaya akong pamalit nito? Maghalongkay na naman. Ayan na guys, mayroon na tayong sakit. Ito yung pamalit natin. Ayan o. Kabilang side, kabilang side. Yan ang magkaiba ang kulay. Yan, yung magkadikit. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan. Ito magkadikit na to. Yan yung kabilang line. Yan. Ito ang kabila. Yan. Ngayon, ika-cut ko na to. Iyan o. Sobrang luwag na siya. Ito ang maganda. Iyan o. Yan, ika-cut ko na siya. Tatap ko na. Panibago. Ayan na guys. Testing na natin kung gumana yung bago nating pinalit. Ayun, kumbinsing. <laughs> Sabi na, connector lang. Sana yung tinanggal natin? Ayun. Ito lang oh. Ayan na guys. Ayan, gawin natin patay sindi. Ayan na. Off na natin.
Patay. On. Aguroy, yun oh. Patay. On. Ah, convincing na. Ito lang. Ganun lang kadali. Ayun oh. So okay na. Hanggang dito na lang guys ang ating pagpapalit ng socket. Yun oh. Ito lang pala, pero sa sobra 30 taon na buhay na paggamit sa kanya, naabot na rin yung ano niya, kuta. Ayun, so may pinalit na tayo. Yan, okay na yan. Yan yung wiring niya. Ayun oh. Thank you for watching. Bye bye.